Pare, saan punta? Oh, inutusan ko. Di ba naglalaba ka kanina?
Palengke muna tayo.
Nabanlaw na ba? Ay, ito pare, ito napakadami pala rito ng gulay. So paghapon dito, maraming gulay dito. Ayan, dito lahat makikita mo.
May lettuce ka?
Oh, hindi mo na kailangan pumunta doon sa loob para dito yan sa seven eleven. Ayan, oh. So marami ring isda dito. Sobrang dami sa loob. Makita nyo naman, alimango. Mga siguro five hundred yun. Yung ano, yung kwan, yung yung ano na yun. So dito, ah, medyo wala na, ubos na yung mga, ubos na yung tinda nilang isda, oh. Ang bilis dito. Ito ang pinakamasarap parang iprito.
Oo, sigang. Sigang.
Ako, piniprito. Kaya kaya niya. Kaya masarap prito, kaya iihaw. Buntot, buntot, buntot ng pagi yun, ano? Ah, hindi ba?
Bonjing.
Bonjing, oh. Ayan ang gandang, ito yung pinakamagandang ipain, ano? So, ang dami dito ng tao. Kaya kung mamimili kayo sa ganitong oras dito sa twenty-first, dito kayo pumunta para makapamili kayo ng mas marami. Kaya lang medyo gabi na kami, oh, mag alas sais na eh. Halos sa uh, ubos na rin yung mga bandang alas singko, singko, mga ganun. Ito nga pala ang guide natin ngayon. Ito. Ayun yun, di ba?
Yung bilog.
Ay, bilog. Ah, putang hirap maghanap nun. So, ganyan maghanap. Yan. So mga idol, ganito ang kalakaran pag magagabi na rito sa palengke. Masyado na maraming tao at makikita nyo medyo masikip na yung daanan natin. At uh, yan, kasi pa ano na yan eh, paggabi na yan eh, kailangan maibenta na nila lalo yung isda at saka mga gulay. Medyo alam natin siguro na may hangganan yan. Kaya medyo makakabili ka rito na medyo mura na sa uma kaysa sa umaga. Kaya pag ganitong hapon, ang mga namimili dito galing sa S B M A, mga nagtatrabaho, lahat halos eh, dito namimili sa uh, public market ng Olongapo City. Kaya at dito rin ay yung mga sakayan papuntang Cabalan, papuntang kung saan saan pa parte ng Olongapo. Marami rito tricycle at saka jeep. So tara na, kung halimbawa ma-, maalanganin kayo na mamalengke, pumunta kayo rito sa Isbakbak, Olongapo City. Ang kailangan nyo lang, sumakay ng tricycle. Ang mga tricycle dito kulay green. Yun.
Ganda naman dito, maliwanag. So, ang daming ano, isda. singkwenta lang isang bilao. Pag ganitong hapon na medyo maano na, ma, anong tawag dito, ma, ito mga rekado dito sa kabila, puro isda. Sandaan, ano tawag doon? Galunggong, dilis. Ay, mga gulay sa mga gulay, may repolyo. Bumili ka na maraming hamburger para, oo, maraming hamburger na kailangan mo. Wala, wala kasi pag ano, pero mura ngayon yun eh. Dahil nga lahat ng kuhan, lahat ng gulay sa galing ng Baguio, medyo mura. Ano to?
Gusto mo ba yan? Tapos magdadala ka mangga. Ayaw mo yung sariwang galunggong?
Nakadaming mangga. Kaganda ng mangga ngayon. Parang, parang, parang Zambales siya, matatamis yan. Ayun, nakakuha rin kami. Ayan. So, magkano siya?
sixty daw yun.
sixty. Okay, wala ka na pagbibigyan na siguro. Okay na yan. Ito pwede rin. Okay. So, doon ang Chowas, banda ron. six fifteen sa ganitong oras, six fifteen. At,
Yung lapad na lang, no?
oh, pwede yun eh. Yung kanina.
Ganda yun, eh.
Oo, kasi di, yun ang nilalagay sa salad. Ito, puro tubig laman ito.
Bala sir, basta tayo na malengke eh. Oo, tayo hindi ko alam to eh. Eh, hindi maganda nga yan eh.
Tubig. Ah, tubig, ah, singkamas, bilang mo siya ng singkamas. Ako, eh, araw-araw ko yun. Pag nagugutom ako yun. Alam mo, pag ano, pag nagugutom ako, yun ang kinakain ko. Pipino, huwag kang bibili. Gusto maganda yung green na green.
Oo eh.
Ito yung, ito yung,
Hindi, magaganda din.
Mare, matamis, oh. trenta.
Sa napakaraming mano rito, parang mamaya yun, wala na yun. Kaya siksikan, medyo lumiit na yung lumiit na yung one, lumiit na yung kalsada. Sa umaga, papausugin sila. O bento.
Wala. Wala. Eh, bente lang.
Baka ikaw ang wala.
Ayan.
Hindi ano yung mga kinuha niya kanina.
singkwenta lang yan.
Ha?
Kwenta lahat kuya.
Ito po.
Ay, ayun na yung kanya. Ano na?
Trip. Isang ganon.
Kaya galunggong na lang, galunggong. one hundred lang, one hundred, one hundred, galunggong. Kwenta, benta mo. one hundred lang, one hundred, one hundred, galunggong.
fifty pesos. Sam, sam, ayun, yung pinunta natin sa Subic, yung dilis. Oh, di ba? fifty. Tapos isang balde na ganon. Isang balde na ganon, kalaki, four hundred. Ngayon, bibenta mo ngayon ng ganon, fifty pesos. Tutubo ka, di ba? Laki na tutubuhin mo. Dahil yung planggana, ayan, pinakasarap na gabing ano, uh, kili, kilawin. Uy. Kilawin, uh, ano pa ba? Torta. Ayan, ang gustong gusto ko. Kaya lang, sa mga masyadong mataas ang uric acid, uh, hindi, hindi pa pwede yun. Ang dilis, eh, mataas ang uric acid niya. Kaya, kung maaari, iwasan nyo kumain nun. Lalo yung pagong na dilis.
singkwenta, sandaan.
Okay. Okay.
singkwenta na, singkwenta. Uy, kanin.
Ang tangan ko sabihin ko seventy. Pero ate.
Maano yun, tol, mapait. Maganda lang siya sa sweet and sour. Oo.
Ano yan, kuya?
Teo Grande! Ayaw, pechay te ha. Kitsi lang tumpok ha. Tapos mo pag ayaw mo.
Oh, sa likod, sa likod. Kerwin, sa likod.
Maraming tao.
Sermon pa siya.
Oh, okay yun. fifty, isang... <coughs> Oh, okay.
Bibili ka ba karats, pare?
Hindi, may meron pa ako sa dalawang baso yata, isang baso.
Gawin ko lang, sir.
Di siya kasi yata ikaw pumunta kay
Sakto go. seven eleven. So, ito na, inabutan na tayo ng pagdilim. So, ganito lang dito. Ah, tama kasi, paano eh. Ah, uwian to, uwian ng mga nagtatrabaho sa base, employee sa lahat. Kaya dito na sila dumadaan. Hindi ka na kailangan dumaan pa sa loob ng palengke para para mamalengke ron. Dito na lang, dadaanan mo na lang. Dito yung tawag dito. Pila ng Cabalan, Gordon Heights. Ah, lahat halos dito nakapila sa may palengke na to.
Alright.
Uy. So ito, dito na uli kami sa may motor, no. Ito, mga nagkakaubusan na yan. Mamaya yan, ubos na yan lahat ng mga paninda nila.
Eh, masarap isigang.
Ito, ubos na, oh. So mga idol, hanggang dito na lang kami. Kailangan namin makauwi para sa ganon, makapa, matapos namin yung gagawin namin, makapagluto, makapagsaing, at uh, paliguan yung mga bata para sa ganon, pagdating ng mga misis namin galing sa trabaho, malinis ang bahay, makapagluto na at nakapaghain na. Uh, kakain na lang siya. Ganon talaga ang buhay eh. Kung sino may trabaho, siya yung maiiwan sa bahay at siya yung mag-aasikaso ng bahay, maglilinis, maglalaba, at kung ano-ano pa. So, oh, bibili pa pala tayo dito ng, ng, ano tawag dito, ng karne o baboy. Ito nga pala yung aking service, no? Ito yung service namin. So, thank you very much sa inyong panonood. Sa ulitin uli.